May mga pagkakataon ba na kahit gusto mo nang magpatawad, hindi mo magawa? Hindi dahil sa hindi mo alam kung paano, kundi dahil sa pride. Pride ang dahilan kung bakit marami ang nabubuhay sa sama ng loob. Ito ang tahimik na hadlang sa kapayapaan at pagkakaayos. Pride is like a wall, isang mataas na pader na humahadlang sa pagpapakumbaba at sa pagpapatawad. Tol, normal lang na masaktan kapag may mga nanakit sa atin. Pero kapag pinatagal na natin ang ating mga galit, resentment at hinanakit, tandaan mo tol, hindi lang puso ang nasisira, kundi pati relasyon, pamilya, at pananampalataya. Sa tuwing sinasabi natin, bakit ako ang unang lalapit? Hindi naman ako ang mali. Doon na lumalabas ang pride. Ang tinuturo sa atin ng banal na kasulatan ay, kung magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin mo ng sarilinan tungkol sa kanyang kamalian. Kapag nakinig siya sa iyo, naibalik mo na ang iyong pagsasamahan bilang magkapatid. Tol, ginagawa mo ba to? Pero kung hindi mo pa to ginagawa, ito ang isang dahilan na ikapapahamak mo. Ang kapalalo ay humahantong sa pagkawasak at ang pagmamataas na isipan ay ibabagsak. Ang pride ay tila masarap sa simula kasi feeling mo panalo ka. Pero sa dulo, ikaw ang talo. Talo sa kapayapaan, talo sa relasyon at minsan talo pa sa pananampalataya. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Magpatawad ka na. Ano bang sinasabi ng Biblia tungkol sa pagpapatawad? Magpasensya kayo sa isa't isa. Kung may hinanakit kayo kanino man, magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon. Tol, let us reflect. Ang tanong ko sa iyo, sino ngayon ang kailangan mong patawarin ngayon? Tol, hindi mo na kailangang hintayin na sila ang maunang lumapit sa iyo. Puntahan mo na sila o patawarin mo na sila. Alam mo ba, tol, sa mata ng Diyos, mahalaga ang pusong marunong na magpakumbaba at nagpapatawad. Hanggang ngayon ba ay hindi mo pa rin kaya magpatawad? Dahil may pride ka. Pero sa tulong ng Diyos, kaya mo. Dahil siya mismo ang gumagawa nun para sa'yo. Alam mo ba, tol, na ang pride ang siyang naghihiwalay sa pagpapatawad at panunumbalik.
Kaya huwag mo nang hayaan na ang pride ang siyang sisira sa plano ng Diyos sa iyong mga relasyon. Siya nga pala tol, bago ka pa lang ba sa aking channel at hindi ka pa nakakapag-subscribe, pwede bang mag-subscribe ka na at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. At paki-like and share mo na rin ang video ito para sa ganon, maraming mga puso ang makalaya na sa pagmamataas, ganun din sa pride. Ako po si Adonis Mendoza na nagsasabi, the silver word is sorry, but the golden word is forgive me. Hanggang sa muli, God bless and peace out.
Kung kailangan nyo ng mga educational content para sa inyong mga anak, subscribe nyo na rin to mga tol. Thanks for watching. Kindly like, share, and subscribe.